Isang maligayang Pasko at manigong bagong taon ang ating ipinapaabot kasama po ng aking may bahay na si Digna. Alam mo ba na ikaw ay nakalaan sa pagpapala? Sabi po ng Efeso, Kabanatang 2 sa talatang 10, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Yan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Ikaw ay nakalaan para sa pagpapala. Ikaw ba ay tumatahan sa magandang buhay na nilayo ng Diyos para sa iyo? Lahat ng bagay na kailangan mo upang buhay bilang isang mapagtagumpay ay nasa loob mo na, nasa buhay mo na, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Bilang isang mananampalataya, meron ng mga binhi ng katagumpayan sa buhay mo. May mga pagpapalang inilaan ang Diyos para sa iyo. Kung makikipagkasundo ka lamang sa iyong isipan sa Diyos, sa iyong mga salita, sa iyong mga kilos, sa pamamagitan nito, ikaw ay makakaposisyon upang tumanggap ng kanyang espiritual na mga pagpapala. Piliin mong simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng deklarasyon kung anong sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Siguro po, I would suggest na pagising mo sa umaga, bago mo gawin ang lahat ng bagay, sabi nga, i-condition mo yung sarili mo. Sa halip na unahin mong isipin yung mga utang, mga obligasyon, mga trabaho, dapat ng paggising mo, focus your mind sa ating Panginoon at anong inilalaan niya para sa iyo. Siguro bigkasin mo ang katagang ito. Ako ay pinagpala. Ako ay mananagana. Ako'y malusog at malakas. Ako'y pinapaboran ng Diyos. Walang armas na nabuo laban sa akin ang magtatagumpay. Ako ang ulo at hindi ang buntot. Sa itaas lamang ako mananaan at hindi sa ilalim. Kaibigan, kapag sinimulan mong magsalita ng mga ganito, mapapansin ka ng lahat. Ang iyong pananampalataya ay kikilos upang ang kanyang plano para sa iyong buhay ay mangyari. Ang mga anghel ay susuguin niya para sa iyo. Ang dating ng pagpapala sa iyong buhay ay aandar. At bago mo pa man malaman ito, ikaw ay tumatahan ayon sa magandang buhay na kanyang ipinangako at itinadhana para sa iyo.
Kaibigan, huwag mong ubusin, huwag mong sayangin ang iyong mga oras, minuto, segundo sa pagmumukmok sa iyong problema. Sapagkat gawin mo man yon, walang mababago. Napakaganda, ilagay mo iyong kaisipan sa mga mabubuting bagay, sa magagandang bagay na magagawa ng Diyos. Don't pray for God miracle. Huwag kang manalangin ng milagro sa Diyos. Ang panalangin mo, ikaw ang gawin niyang milagro. Ihanda mo yung sarili sa mga pagpapala na kung saan inilaan ng Diyos para sa iyo bago pa man nilalang ang langit at ang lupa. Pagpalain ka ng Panginoon.